Lungag na lang ta ni og saging, guys. No? Hello guys. Dahil ngayon, oras na po ngayon is alas 7 insakto ng gabi. So gumagawa talaga ako ng paraan para makakain kami. Ayan, so magluto na lang kami ng isang kaldero na saging, yung malaking kaldero. Oo. Kasi hala eh. Wala eh. So ngayon guys, dahil wala na tayong, naubusan tayo ng stock na bigas. Wala at wala pa tayong pambili sa ngayon. Kailangan natin kumayod uli. So buti na lang na mayroon tayong nakukuha na saging. So ayan, dungag na lang nato guys, no. So ayan, dito na lang ako nagdungag sa nagluto ng saging sa labas ng bahay guys, kasi